Shout out po sa tayo na nandito po kami sa plaza ngayon. Oh!
Oy, shout out!
Advance Merry Christmas and Happy New Year! Thank you.
Ano masabi mo?
Subscribe to my YouTube channel.
Ano, ano, ano?
Subscribe to my YouTube channel.
Okay.
Nelboy. Nelboy T V.
Hey yo mga katibay! Welcome and welcome back sa aking channel. At kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe, hit the notification icon para mapabilang ka sa pamilyang Tibay. Okay. Okay, oh. So, yun nga, no? Uh, on this video po, no, ipapakita ko lang, share ko lang sa inyo kung ano po yung decoration namin sa plaza, no? Uh, pag salubong ng Christmas, no? Dito sa Madrid, Surigao del Sur. Pero before that, maggagala muna tayo and then pupuntahan muna natin din yung isang kabaro natin, no? Isang uh, nag-i-start din po ng pagbablog. So, ito po ang channel niya, no? Yan, okay? So, baka naman, no? Mabisita at suportahan niyo din, no? Si Nelboy T V, okay? So, Nelboy T V po, no? Ang kanyang channel, okay? Baka mabisitahan nyo. Yun po, no? Uh, for continue lang po kasi naputol po ang ating ano, video, no? And then, yun na. So, bibisitahin din muna natin yung isang vlogger natin na bago kakasimula pa lang po, no? And then, yun. So, tara, labas tayo. Before that, no? Uh, magpe-face mask muna tayo, no? Kasi, yun na naman, di ba? May, may mga protocol tayong dapat tuparin, okay? So, yun, okay. So, with eyeglass, okay? So, paano ba to? Tara, okay. Labas tayo, okay? So, dito na tayo, no? Ito, okay. And five, four, three, two, one.
Katibay, no? So, andito na po ako, no? Si Immortal Win-Win sa kanilang Nilboy T V. So, yung kasasabi ko lang kanina, no? Sa inyo, ito ang channel niya, okay? So, huwag mong kalimutan i-subscribe, okay? And then, before that, na, no? Ah, ito po, no? Ibibigay ko po, ipapasa ko po ang aking phone, mobile phone sa isa pong nagmamayari ng isang channel. So, ito. Ano masabi mo?
Subscribe to my YouTube channel.
Ano, ano, ano?
Subscribe to my YouTube channel.
Okay.
Nelboy. Nelboy T V.
Oh, yun po mga katibay, no? So, huwag niyo pong kakalimutan, Nilboy T V, Nilboy, Nilboy T V, okay? So, ito po ang kanyang link, okay? I mean, yung picture niya. Huwag niyo pong kalimutan i-like and subscribe and click that notification icon para, syempre, mapakasama kayo sa kanilang pamilya, okay? So, i-update ko lang kayo mamaya. So, hey, yung mga katibay, no? So, yun nga po, no? So, ang update po natin is nandito na po tayo sa Madrid Surigao del Sur Plaza ng Madrid, okay? So, yun nga po, no? So, nakikita nyo na sa likod kung nagagandahan ng mga agri, I mean, ng mga struktura, no? Na Nilboy T V, mega shoutout din po. And then, sa lahat-lahat, okay? And then, sa musuporta ng aking vlog, basta po huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit that notification icon para mapabilang ka sa pamilyang Tibay, okay? So, yan lang. Enjoy the cinematics. Uh, mga around, ang oras po natin ngayon is mga three P M pa po ata, no? And then, sa nakikita nyo po, no, hindi pa po umiilaw yung Christmas light sapagkat hindi pa nakikita, okay? Useless naman kung papailawin nila yung Christmas light na hindi makikita ang kagandahan po nito, no? So, ganito. So, babalik po tayo mamayang gabi para papakita ko po sa inyo ang buong detalye ng pag-open ng Christmas light dito sa Madrid, Surigao del Sur Plaza, okay? So, see you! Yo, what's up mga katibay? So, update lang po ng vlog natin kagahapon is ngayon pong gabi, no? So, it's around mga seven P M na po, no? Kung saan aking ipapakita po sa inyo ang mga Christmas decor po sa Madrid, Surigao del Sur Plaza po, okay? And then, bago po magsisimula, no? Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Hit that notification icon para pabilang ka sa pamilya Tibay. O mga katibay, no, may nagila pa aking dalawang mata, no? Mga naggogwapuhan at nagmamaskuladuhan, okay? So, here we go, baby! In one, two, three, go!
Hey! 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 Hey, shout out mo!
Pero before that, okay, after that, in the minute, so, lalapitan natin sila, no? Baka meron silang gustong uh, sasabihin sa ating mga katibay family, okay? So, sige, kayo na bahala. Oh.
Oh, kamu na kamu bahala sila.
Na, kamu na bahala, oh, hawid. Tax ba yan?
Hey, hey!
Hey!
Hey! Shout out po sa lahat ng nanonood. Ah, nandito po kami sa plaza ngayon. Oh!
Oy, shout out!
Advance Merry Christmas and Happy New Year! Thank you, vlog. Thank you.
Mga ka-bad boy. Tax or Jots ba yan? Sorry, Jots to.
Okay, so, after I got in this end, okay, so, enjoy the cinematics.
Eh, shout out po sa mga Madridanon po. Advance Merry Christmas and Happy New Year.
Panguta na ka na, ducks ba yan or jokes? <laughs>
Free shout out po. Thank you, thank you.
So yung mga katibay, no? So kakatapos lang po na kakatapos ko lang po magpakita sa inyo ng Plaza ng Madrid, no? So sana magustuhan nyo at huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe, and hit that notification icon para mapabilang kayo sa pamilya Tibay. Pero after that, after this moment, no, pupunta muna natin yung isang kaibigan natin doon, no? Si Melboy T V, kakamustahin natin, okay? Hello mga katibay, no? So sabi ko nga pala, no, uh, after nga po pala ng vlog ko dun sa plaza, no, di ba nabanggit ko sa inyo is bibisitahin muna natin si Nelboy T V, di ba? Kasi kanina umaga wala siya, di ba? Alright, pero ngayon po mga katibay is hindi ko na, hindi ko na kayo mabibitin, bitin, bitin pa sapagkat andito na siya, okay? So, yun. Uh, hello po, Nelboy T V, paano ba yun?
Subscribe to my YouTube channel, Nelboy T V.
Taklob eh. <laughs> Taklob eh, taklob eh. Taklob ang lens.